Sa ating mga kabalen, no? Maraming maraming salamat. My mom is from Pampanga. Ito po kami sa Magalang, sa Porac. And para sa akin, it's a good homecoming for me. Maraming salamat sa lahat ng suporta, sa lahat ng pagmamahal. No? Maraming salamat.
Napakaganda po ng opportunity na lalo natin na pakilala ang Pampanga, no? Lalo na sa larangan ng turismo at saka sa industriya kasi kayo ho ang home ng CDC, ang Clark Development. Tapos katulad ko po, isa ho akong ambassador, tourism ambassador niyo po ako dahil dumadayo pa ako dito para magbisikleta, para tumakbo. Tapos sa sinapit po natin sa Pinatubo na ang dami hong pinagdaanan, pero kahit papano ngayon naging tourist attraction na rin. Kaya ang dami ho nating magagawa. And of course, ang inyong lingkod, si Pia Cayetano, ang laging kong focus ay edukasyon and kalusugan. Kaya aligned na aligned po yung mga gusto kong magawa para sa ating bansa, sa alam kong gustong-gustong din gawin ni Nanay Baby sa Pampanga. Kaya yun ho, we will keep on working together to make this a beautiful and very productive province.
My father is from Cebu, my mother is from Nueva Ecija. I was born in Manila, but my heart was captured by Pampanga.
Let's unite, ika nga, because marami po tayong mga problema. Kailangan po natin na isantabi muna natin yung mga away-away, tampuhan. Unite na lang ho siguro para sa lahat ng kababayan natin from Luzon, Visayas, Mindanao.
Ano mong mga pagsubok na dumaan sa buhay natin, dumaan sa bansa natin, eh magsama-sama tayo, magdasal sa Panginoon because nothing is impossible with God. And iwasan na natin yung mga alitan, yung mga awayan, kasi lalo lang maapektuhan at maghihirap yung mga mahihirap na tao. Lalo magugutom ang sambayanang Pilipino. Magtulungan lang tayo para sa pag-unlad ng ating bansa, proteksyonan ng ating bansa, at makatulong tayo ng marami pang mga Pilipino na naghihirap. Yun ang dapat natin gawin kasi mahal natin ang mga kababayan natin, mga mahihirap. Yun po ang kailangan natin. Because God is good all the time. Thank you.
Magmahalan tayo, huwag na mag-away-away, magkaisa tayo para iisang bansa natin at Pilipino tayo lahat. Kaya nga lahat tayo ay magkasundo. Yun naman ang kagustuhan ng ating mahal na Panginoon. Nagsakripisyo na nga siya at yun nga tinubos sa ating mga kasalanan at nagpapako sa krus para sa ating lahat ng tao sa buong mundo. Yun lang po, maraming maraming salamat.